Ancestral house na ginawang restaurant. Dito lang yan sa Lutong Henerasyon sa Biñan, Laguna. I-rate natin. Let's go. Oh my God. Ang ganda. May para ako bumalik sa mga Espanyol, Hapon era. Sobrang parang nag-time travel ka from the past. And nag-o-offer sila ng iba't ibang mga pagkain, Pinoy food na pwede nating ma-enjoy. Medyo limited lang yung parking space kasi along highway lang nga siya. Pero pwede kang mag-park sa harap dito sa gilid. Meron silang CR and pwede kang magpa-catering sa kanila, pwede kang magpa-buffet or mag-gather ng iba't ibang mga klaseng events. Sobrang ganda ng lugar. It can accommodate 30 to 50 siguro. Sobrang aesthetic ng lugar, pinag-isipan from the lighting, from the gamit na nilalagay. Para siyang may story to tell. Hi, mga Dimel! So, andito tayo ngayon sa Lutong Henerasyon sa Biñan, Laguna. Meron siyang dalawang types ng restaurant dito. So, isang alfresco type, which is yung pinakaunang branch nila. Sinearch sa Waze, unang lalabas yon. And then, meron silang bagong gawa na branch, which is ito. So, parang two spaces away lang. And ito ang Lutong Henerasyon Cafe and Restaurant. Limited lang yung parking space, pero napakaganda sa loob and sobrang aesthetic. Very affordable yung mga presyo. And meron silang mga group meals. So, nag-cater din sila ng mga big groups, ng mga events, private events. So, ngayon, itatry natin yung mga best sellers nila. Umorder kami ng sinigang, beef kare-kare, buttered chicken, aligi rice with shrimp, pansit canton, broccoli con lechon, and mamaya may halo-halo tayo and may cakes din tayong i-offer. So, ito ang kanilang buttered chicken. Tikman natin yung buttered chicken. So, ang initial taste na malalasahan mo sa kanya is yung butter or margarine na gamit nila. And then, ang crispy ng manok, light crunch lang siya kasi coated na siya ng sauce. Itong sauce nila na maasim, I'm not sure if it's honey or kung ano man, siya yung nagka-cut nung linamnam. Kaya siya balancing-balancing. Personally, gusto ko to. How I wish lang ibang parts ang nabigay sa akin. Kasi siguro kailangan ng brining yung pinaka-breast niya. Kasi mas maganda kung very juicy siya. But overall, it's not bad. Bigyan ko to ng 8 out of 10. Next naman is aligi rice nila with shrimp. So half lang to, may mas malaki pa dito. So may kasama siyang tatlong pirasong shrimp. Literal, unang kagat, aligi agad. Lasang-lasa mo yung pinaka-aligi paste na gamit nila, kung ano man yun. If it's homemade or store-bought, it's effective. Talagang lasang-lasa mo. Para kang kumain ng ulo ng hipon. Ganon ang effect niya. Sobrang lasa. Ikain natin yung hipon niya. Steam lang siya, tapos minadali lang na gisa sa aligi. Ang sarap nito. Bigyan ko to ng 10 out of 10. Next natin is yung broccoli con lechon nila. Broccoli with lechon kawali. Kung ano man yung sauce nila, highly recommended. Very umami. Hints of